Alamin natin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat at may likha ng sanlibutan. Maraming salamat po sa lahat ng biyaya at pagpapala, higit na ngayon sa aming pagdiriwang ng Linggo ng Wika. Nawa ang wikang Filipino at iba pang mga katutubong wika na ipinagkakaloob mo sa amin ay maging kasangkapan upang manatili ang aming pagkakabuklod bilang isang bansa at magsilbing tulay para sa pagkakaroon ng malayang pagpapahayag ng bawat Pilipino. Patuloy nawa namin pahalagahan, mahalin at pagyamanin ang aming sariling wika na siyang sumasalamin sa aming kultura at pagkakakilanlan. Sa pagsisimula ng taong ito, ipagkaloob niyo po na kami ay maging kapaki-pakinabang sa isip, sa diwa at sa gawa, sa pamamagitan ng Espiritu Santo upang maging mabuting halimbawa sa karamihan. Ipahintulot mong magmula sa aming sarili ang ninanais naming pagbabago na may pagmamahal sa kapwa at sa iyo. Hinihiling namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen.
Pagbati sa lahat ng mga mag-aaral, mga guro at mga magulang. Nagagalak akong buksan ang Linggo ng Wika sa taon na ito na may temang Filipino at katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Siguro karamihan sa inyo mahilig sa musika. Hindi ko alam kung nakikinig kayo ng O P M, Original Filipino Music. Ang gusto ko sa O P M, parang yung mga awitin, mas nararamdaman natin yung mensahe ng kanta. Kasi parang pag ginagamit yung sarili nating wika, parang mas nandun yung gustong sabihin na mas nararamdaman natin. Sa tingin ko, mahalagang matutunan natin ang pagsalita at paggamit ng Filipino at ng mga katutubong wika. Isa ito sa patunay na mahal natin ang Pilipinas.
Magandang umaga. Magandang umaga po.
Magandang umaga. Ako ay Pilipino. Pilipino ang aking mga magulang. Pilipino ako. Ako ay Filipino. Ako ay Pilipino. Ako ay Filipino. Ako ay Pilipino. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako ay Pilipino. Ako ay Filipino. Filipino.
Ay Filipino.
Ako ay Filipino. Ako ay Pilipino. Ako ay Filipino. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipina.
Ipinagmamalaki ko na ako ay Pilipino.
Ako po Pilipino sapagkat Pilipino na magulang ko.
Ako ay Pilipino sapagkat ang aking mga magulang ay Pilipino. Ipinagmamalaki ko po na ako ay Pilipino.
Ako ay Pilipino dahil at nanay at tatay ko ay mga Pilipino.
Mamalaki ko ng ako ay Pilipino.
Ang Pilipino sapagkat Pilipino ang gulang ko.
Ako ay Pilipina sapagkat ng nanay at tatay ko ay Pilipino. Ipinagmamalaki ko na ako ay isang Pilipino.
Ako Pilipino.
Kayumanggi ang kulay ko.
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hanggat kong lagi ang kalayaan. Sikat Jose Rizal, nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa.
Ang hindi ra magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Magandang araw sa inyong lahat. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang Pilipinas.
Mahal ko ang Pilipinas.
Mahal ko ang Pilipinas.
Mahal ko ang Pilipinas dahil ito ang aking bayan.
Mahal ko ang wikang Pilipino.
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 Mahal ko ang wikang Pilipino. Mahal ko ang wikang Filipino.
Mahal ko ang wikang Pilipino.
Mahal ko ang wikang Pilipino.
Mahal ko ang wikang Pilipino.
Mahal ko ang wikang Filipino dahil ito ang wika at tinig ko. Ako ay Filipino.
Ipagmamalaki ko na ako ay isang Pilipino dahil ito ang aking lahi.
Ipinagmamalaki ko ako ay isang Pilipino dahil kayumanggi ang kulay ko.
Ipinagmamalaki ko na ako ay isang Pilipino dahil ang mga Pilipino ay masayahin at matulungin.
Ipinagmamalaki ko maging isang Pilipino dahil ang mga Pilipino ay magagaling, mapagmahal sa kapwa at makadiyos. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat!
Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nangangagat. Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nangangagat.
Ang Ilocano ay pangatlo na may pinakamalaking grupo na etniko sa ating bansa. Ilocano ang dialect namin. Matatagpuan ang mga Ilocano sa Ilocos Sur, Ilocos Norte at Cordillera.
Ako po ay si Zara. Ang pangkat etniko na aking napili ay Tagalog dahil ako po ay lumaki sa Maynila. Ang kilalang pagkain dito ay adobo at sinigang na baboy, at kilalang kasuotan ay baro't saya.
Maayong adlaw, unsa man kadiha? Nakakain na ba kayo ng dried mango? Ako hindi pa, pero sabi nila masarap, parang candy. Ito ay sikat na produkto ng mga Bisaya.
Mayat ni Aghapa. Ako si Tiffany Breeze M. Covarrubias mula sa Grade three B. Alam niyo ba na ang Igorot ay mula sa salitang golot na ibig sabihin ay bundok ay ang laping I na ibig sabihin ay nakatira sa? Tama! Ang Igorot ay nakatira sa bundok.
Maayong adlaw o sa Filipino, magandang araw po. Ako po ay si Roman Leon Tan Rivera. Nandito ako para pag-usapan ang mga Cebuano. Sabi nila, mas masarap daw ang malambang liempo sa lechon dahil ito ay mas malutong at mas malasa. Ang danggit naman ay ang aking paborito dahil mahilig ako sa pritong isda na maalat. Maganda ang mga damit ng mga Cebuano noon dahil ito ay makulay at may daming pattern.
Ikaw ang bahandi, dugay ko nang gihandom. Ikaw ang bituon sa ngitngit kong baybayon. Ikaw lang.
Ako, akong higugmaon, ikaw lang. Ako, ako matinud-anon. Ikaw akong hangin, ikaw akong ulan, ikaw akong langit, ug akong kalibutan, ikaw lang. Ako, ako higugmaon, ikaw lang. Ako, ako matinud-anon. Ikaw akong gahapon, ikaw akong karon, ikaw akong kanunay, pulong ko tinud-anay. Kasing-kasing paminawa, ginuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kanimo na higugma. Ikaw, ikaw ang katamis, kalipay naway sama. Ikaw ba nasayon sa likod ning pahiyom? Ikaw lang. Akong, akong higugmaon, ikaw lang. Ako, ako matinud-anon. Ikaw akong kahapon, ikaw akong karon, ikaw akong kanunay, pulong ko tinud-anay. Kasing-kasing paminawa, ginuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kanimo na higugma, taguhara ni gibati sa akong kinabuhi. Ikaw lang ng bulawan, Sa akong dughan, mahanaw man ang adlaw, magsubo man ang buwan, dili ka gyud talikdan, uy di gyud pasipad-an. Ikaw.